Hello everyone, my video for today is how to apply Brazilian. This is my first time to use. Etong hair ko kasi sobrang napaka-dry itong hair ko. Hindi siya masusuklay, oh. Ang hirap talaga niyang masuklay kapag basa. Kahit 2 times ko na i-conditioner, pero ngayon di ko siya nilagyan ng conditioner kasi maglalagay ako ng Brazilian. iCare Brazilian Blowout. So, try ko lang itong product. Kasi nagbebenta ako, kaya itra-try ko din. At saka, thank you pala sa mga bumibili ng product sa akin. Thank you so much. So now, mag-blower na po tayo pagkatapos iron para tignan natin effect ng Brazilian. Hello! So, eto na po. Katatapos ko na lang pong nagpa-plancha. So, ganun po. Pinaliguan ko siya na 2:30. Then, 2 times na shampoo after that, dry. Pagkatapos na na-dry yung hair ko, in-apply ko na po yung iCare Brazilian. After that, binabad ko siya ng more than 1 hour.
Pagkatapos, drinay ko siya ulit, blower, at saka pumunta ako sa salon na nagpa-plantsa kasi wala kasi akong plantsa ng buhok. Ano siya, oh, maganda siya. In fairness, bagsak na yung buhok ko na buhaghag, pero malalaman pa natin after 3 days. And hindi po ito recommended sa mga bata kasi ito masakit talaga siya sa mata at ilong, lalo na sa lalamunan, dry na dry ang lalamunan kapag gamitin ito. At saka napapaluha ka talaga sa sakit ng mata. Pero tiis lang para sa ano, para itry kung gaano ka-effective itong eye care. So, ganun po. Tsaka salamat po. Thank you for watching.